So, dito tayo kay Sir June. Yan ang gagawa ng ating GTI. Dito tayo somewhere in Sucat. And bigyan ko kayong updates and everything. May magandang auto rin siya doon. May Celeste, may Galant, Ford Lynx, no? 90s, late 90s. L3. We'll do shoots in the future. So, ito na muna siya. Good luck to us. Lynx RS dito. Weird nga eh, naghahanap ako niyan dati. Okay, Lancer. Ganda rin. Box type, naka-tuner. Ganda ito, Lynx, oh. Bihira ka makakita niyan. Someone save this SIR. Mukhang abandoned.
Medyo matagal-tagal na panahon, hindi tayo nakakagawa ng video. So, nag-set akong meeting. Tingin ko, kailangan ko mga opinion nila. Ay, kailangan natin may mangyaring maganda sa ating vlog para mas maraming manood. Sabi ko pa sa sarili ko, i-improve ko tong video to dahil nag-i-enjoy kayo at nag-i-enjoy ako.
Bro, kailangan natin So, punta kayo ngayon dito sa shop.
So, tingnan natin ano mangyari sa ating meeting.
Oh. Ano, kamusta? Ano, gagawin natin? Hindi mo naman kami pinapansin. <laughs> Dapat kasi maging technical tayo. Alam mo yan? Hindi na lang ganyan. Ilang episodes na ako hindi nagpapakita, nagtataka na ako. Ano meron? Ang gago. Kailangan natin ng bagong gimmick. Kailangan natin maging maayos. Ah! Ang ginagawa. Buti naman. We need more information, guys. <laughs> You got the touch! You got the power! Yeah! Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Sorry. Copyright sucks, man. Dun, dun. Good morning, everybody.
This is Buhay Geto and oops. Today, nasa ano tayo? Ito tayo sa paint shop. Technically day 1 for the GTI for repainting. Sa kaibigan natin si June Jimenez. Itong shop niya ay located sa Fourth Estate, sa Pilipinas. Maybe I'll put some contacts in the future.
So ayan, day 1 tayo ng paint shop. Tapos na lahat ng laterohan. Ayos na yung leak sa bubong, yung may tama sa ilalim, pati yung flooring, pinaayos ko na. Eh, inabot din ako ng 17,000, tang inang mahal. Anyways, so piniprep na ni Sir June, nagbabaklas na siya ng parts. Yung trunk pinaalis ko kasi may paparepair pa ulit ako. So ayan na ang ating resulta.
Good day guys, this is Buhay Geto and today we'll be going to the Stance Meet Manila Fitted Secret Meet. Wala nakakaalam, kaya nga secret.
Today's best music.
Check it out.
Sir. Okay, so you're probably wondering bakit tayo nag-cover dito. Actually, swerte tayo. We were nasama tayo sa invitation na pumunta. This is a secret meet. Actually, this is for Stance Pilipinas Manila Fitted. This is the last car meet dito sa area na to, which is Grams, because aayusin na siya, i-develop na yung parking lot, which yung parking na to is iconic because they started here, mga unang meet ng Stance Pilipinas. Astig nga eh. Hindi ganun kadaming tao. Pero alam mo, nandun yung mga iconic na mga nag-start ng lahat. Solid, saya-saya. Enjoy naman kami. Thank you, Sir Kevin, kay Joms, kay Pau. Maraming salamat sa inyong lahat dahil na-invite, nakasingit pa sa picture.
That car is fucking slam, man.
So, kasama na tayo sa history. Very important sa kanila to dahil it was part of everything. So, thank you and more power sa group. See you guys.
Actually, I think 1 week na lumipas mula nang pinasok natin yung ating GTI sa talyer. Today is a holiday. So, maluwag ang oras. Isip ko silipin, tingnan lang natin anong balita. Kung may update na tayo sa GTI and hopefully, may footage na. Oh yeah. Tangina itong mga nagmumotor dito. Kasikip ng puta, overtake pa rin eh. You mother... Wow, Starlet. Ganda. Taga-village ko to eh. Nice. Kaya natin GTI. So, as per update ng pare natin, Ito na siya. Wow. First coat of white. Bossing. Wala si John? Dumaan lang ako.
Okay, looking good na yung GTI. For information, ang puti na ginamit natin dito is Scotia White. Scotia White, which is the same white ng Evos, early Evos. So, yun ang pinagaya ko. Para kunyari may hint din, syempre Mitsubishi eh. So, medyo may konting oomph. Then, yung sa gilid ng cladding, I maintained it to be black lang para to give it a real clean look. Yung iba kasi pinupula eh. Though, pwede mo lagyan ng sticker in the future. So, yun lang muna tirada ko dito. Maraming coats, mga apat na coat ang ginamit for color. Yun ang as per June. Pero happy naman ako dahil maputi na siya. Red Ford Whites, kumbaga. Astig.
Guys, check nyo tong sightings ko. I saw Celica. Well, yeah, Celica to. Hindi Celica Supra. Then nakakita ako ng Land Cruiser doon. Then nakakita ako napakadaming Land Cruiser. Oh. So it's a Land Cruiser secret spot. Whoa. FJ na Land Cruiser. Is it right? Whoa. Tumalipit. Oops. Toyota Celica. Check this out, man. Talyer. Ng FJs. Wow. Then a Toyota Celica. Currently being restored. Nice, mate. So cool. Natago sa Maragondon. Bye.
So yun, napansin ko pala wala pala akong bumper light. So naghanap ako and I found one. T3 online, pinaship ko. Not brand new, syempre surplus na yan. Not the crispiest, pero ayos na rin. Masaya naman ako. Tinest fit ko, ayun, nagka-character na. It cost me around 2,000 plus. Medyo mahal, pero syempre, pyesa yan eh. <laughs> Ito yung moment na nagre-reflect ako. Iniisip ko lahat ng gastos ko kung worth the game. Is it? Of course, of course, of course. Ayun, so ayan, bumalik na naman tayo. Sinipat na naman natin. Ngayon, nakapintura na siya. Wow! Ang puti. Actually, na-enjoy ako. Gandang-ganda ako. Ginamit na pintura dito is just Weber. Again, hindi ako high-end. So, gusto ko lang maging maayos, matino, makinis, malinis. Siyempre, lalabas pa imperfection yan dahil siyempre magko-curing time pa. Pero masaya ako sa outcome. Ganda ng taillight, ganda ng effect ng red-orange. Medyo it gives character. Tuwa ako. Also, it cost me around wala pang 30,000. Again, hindi to pang car show, pang daily, pang enjoy. So, yun siya. Happy naman ako sa resulta.
Sipat-sipat, check lang para at least yung mga mali, makorek agad. And also, huwag niyo sasabihin sa asawa niyo magkano inaabot kasi doon tayo mayayari. Makina, sana sa future. Pero hindi pa tayo ready ngayon. <laughs> Nako, naging maulan ang panahon. So medyo nagkaroon ng delay sa pag-release ng GTI. Pero na-inform tayo na malapit na matapos. Konting pasensya. Pero dito, napaisip ako. Paisip ako sa lahat ng gastos ko. Kaya ko ba to? Siguro, kaya natin matapos to. Tandaan nyo, diskarte at oras at pasensya. Mariresolve din ang lahat ng problema kahit ano pang bagyo. Di ba?
Sunday. We're going to Gentry, to Willie de las Alas. Get some goodies. Alright. Update lang. To give me a chance. Ano naman tayo kay Sir Willie. Score lang tayo mga secret stash, guys. Pyesa Republica, paborito natin kaibigan, Sir Willie.
Pasok mo sa loob. Baka mo geto kay mo si Randy.
Boys, oh, pang ano natin, ha?
Oh, thank you, boss.
Thank you. Yan si Sir Willie, ating kaibigan. Ating katoka. So, ano, okay na bro, na-receive mo na.
Thank you, thank you, bro.
Alright, thanks Sir Willie.
Thank you, thank you.
Sige. Score mo. <laughs> Thanks bro.
Sa wakas, dumating na ang araw na i-release ang Lancer. At ayan na siya sa harapan natin. I'll be honest, may mga nakita ako mga imperfection. Pero hayaan ko muna kasi gusto ko na siya mailabas. Gusto ko siya masipat kasi malayo-layo din, nakakapagod ang pabalik-balik. Pero happy tayo sa resulta. White na white, di ba? Ang cool pare. Sobra chong, <laughs> nakakatuwa. Yun na siya. Pero alam ko mahaba pa ang biyahe, pero it's always a part of it.
Look at that. Sir June. Oh, yan. Puntahan niyo yan dito. Port State. Sobrang solid. Puntahan natin din to. Isang project din niya. Celeste. Wow. Ito talaga isa sa mga dream car ko din to. Old school. What the fuck. Grabe. Lapad, oh. Wow. Silipin natin. Grabe. Naalala ko to kasi nagkaganito parents ko before. May picture pa ako, nag-abay ako. Anong taon lang ako niyan? 6, 7. Kakaroon din ako nito. Oh, ganda. Pasensya na sa manok. Alam mo naman ng Pilipinas.
Ganda. Putang ina. I love it already. So, gusto ko ng ganito. Karoon din tayo nito. One day, one day.
Kumusta mga kaibigan? Pinturahan na yung Lancer. Pero syempre, andyan pa lahat ng problema. May ingay, mga lagatok-lagatok, it's still there. Ayusin pa natin. Pero mahalaga na pinturahan na. And start na tayo ng ating process of restoration. Mahalaga, hindi na siya mukhang barugster. Bigay ko through video pagka naandar na. Alright, sige, later na lang. Wala akong ilaw, so I have to get home bago dumilim. <laughs>
Weirdo ng feeling pag napinturahan na tapos hindi mo na maalala ano yung lumang itsura. Pero kakatuwa kasi maayos na. Pero parang it's the same, but it's not. Anyways, salamat sa mga nanood. And I do hope you follow the next part kasi mas marami pa akong gagawin. Pero yung pintura, thank God, tapos na. Whitey Whites. See you on the next episode, guys. Maraming salamat.